Mula sa kasalukuyan na 14 pesos and 71 centavos per kilowatt hour na bayarin sa kuryente ng mga household sa Puerto Princesa City at Palawan ay magiging 18 pesos na ito sa buwan ng Marso ngayong taon, matapos i-anunsyo ng Palawan Electric Cooperative o PALECO ang panibagong pagtatapos ng kontrata na 7.2 megawatt power supply agreement sa PPGI na magtatapos ngayong January 25, 2024. Kaya magkakaroon ng power shortage kapag hindi pumasok sa panibagong Emergency Power Supply Agreement o EPSA ang PALECO.
For that values, most probably, aabutin tayo ng almost 3 pesos again, no, on top of our existing billing, no, for EPSA 1. So, another EPSA, that is EPSA 2. So, most possibly, mga 3 pesos po.
3 pesos. So yung pong 14.71 today sa residential ay magiging 17.71 siguro by March 2024 billing.
Yes, sir. Mga ganun. Approximately.
Salamat.
Paki-include mo siguro yung ano, yung inutos ng ERC para sa 2024 na increase ng SEGR. Kasi dati 6.95, ngayon ay 7.39. So that will be included also.
So more than 18 pesos per kilowatt
Yes, yan ang utos ng ERC.
Ang kapalit ng mawawalang supply mula sa PPGI ay ang 20 megawatt power supply agreement sa SI Power Corporation na hanggang ngayon ay hindi pa nasisimulan ang pagtatayo ng planta at solar farm sa Barangay Manalo, Puerto Princesa City, at kaya matagal bago masimulan ang konstruksyon ay dahil sa Environmental Compliance Certificate o ECC na nahirapan na ang kumpanya na SEPCOR na makakuha, ayon pa rin kay PALECO General Manager Riz Contrivida. Dahil inaasahan na ang mataas na demand ng kuryente ngayong summer o tag-init, kaya mula sa 7.2 megawatt na mawawalang kuryente ay dodoblehin ng PALECO ang bibilhin na kuryente na magiging 15 megawatts sa pamamagitan ng Emergency Power Supply Agreement o EPSA. At dahil wala itong subsidy, kaya true cost ang babayaran ng mga member consumers. Magtatagal ng isang taon ang mataas na bayarin ng kuryente dahil isang taon ang kontrata na kukunin ng PALECO. Bababa lang ang presyo ng kuryente kapag sinunod ng Department of Energy o DOE ang batas na nagsasaad na dapat may subsidy pa rin ang lahat ng Emergency Power Supply Agreement sa mga off-grid area at hindi ang mga memorandum lang na kasalukuyan na basihan ng DOE.
Once na baguhin ni DOE at i-align niya doon sa EPIRA law na ang EPSA ay mayroong subsidy, balik po agad yan.
Sa subsidized approved generation rate. Kung binabayaran natin 14, bababa po kaagad yan. Yung isang word lang na yon na baguhin nila at iakma nila doon sa EPIRA law na ang off-grid ay dapat mayroong subsidy kahit mag-EPSA with the DU and the IPP, babalik po kaagad yun.
Kaya nakikipag-ugnayan ang PALECO sa city at provincial government na tulungan sila sa pag-apela sa Department of Energy na ang batas ang dapat sundin ng DOE para magkaroon na pa rin ng subsidy ang EPSA at hindi ang memorandum na walang subsidy ang EPSA.
Ang kailangan natin, tulong ng ating mga LGUs and other city government and other provincial government para marami po tayong mag-push. Marami po tayong sumigaw para ang batas ay ipa-implement in accordance sa EPIRA law.
Romy Luzares para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo.